Ito naman yung kanilang couch. Sobrang laki niya. Nag-bestseller po ito sa amin. Elegant sofa. Dahil dito, pag open nyo, makikita ang kubaw.
Alas kwatro pa nga lang ng madaling araw niyan ay bumira na kami ng biyahe papuntang Trias, Cavite. Dahil maaga nga po kaming umalis ay maaga rin po kami nakarating, mga alas otso nga lang ng umaga niyan. Kaya lang nililinis pa yung kanilang dream house kaya nag-antabay muna kami ng ilang oras. At ito nga po ang sitwasyon dito sa aming dideliveran, tabing-tabi po talaga sila ng kalsada. Kaya talagang inayos namin yung parking namin parang hindi kami nakakasagabal sa mga dumadaan. At kahit hindi pa pwedeng pumasok doon po sa loob ng dream house, ay nagdiskarga na rin kami, ipinasok na namin doon sa may garahe. Dahil ang iniiwasan po talaga namin yung matinding init. Alam nyo naman, medyo malapit na mabulok yung ibang member dito. Charot! At mabibigat rin po ang order sa amin ni Madam dahil malaki po ang bahay nila. At syempre ako, dating diskarte, hahanap talaga ako ng malilim na lugar para makunan ko sila. Magpa-parking pa nga lang kami ay hinahanap ko na talaga kung saan na magiging pwesto ko. Sa tabi ng malalaking bahay, sa mga puno-puno, yan talaga yung mga lungga ko, chillers. Pero yung mga boys, wala na. Laban na talaga sila. Kaya nga after ng diskarga nila, minsan nagmumukha talaga silang gulong. Char! At basang-basa talaga sila ng pawis, kaya talaga yung tubig unlimited. At nakailang bili nga po kami ng tubig niyan dahil grabe talaga yung init. At tatlong bed frame nga po palang ilalagay namin dyan sa second floor. Dahil nga po magmamahal na araw ng mga oras na yan, ay pipilitin na po talaga namin matapos yung iba pa namin gagawin dyan. Kahit abutin na kami ng hating gabi, ang importante matapos lang. Hindi na rin po kasi maganda yung mahal na araw na talaga ay nagtatrabaho pa rin tayo. Delikado po yun. At sinilip ko nga dito sa loob ng dream house at ayan, pwede mo nang dilaan yung sahig. Talagang tinotodo na nila yung paglilinis dito dahil nga po may mga furnitures nang ilalagay. Kaya nga hindi namin mailalagay dito yung makina at sa second floor na lang po namin ilalagay. Opo, sa mga hindi pa po nakakaalam, kapag po kami ay nagkakabit ng kortina ay dinadala po namin talaga ang makina at dito na nga namin sa likod idadaan yan. At marami na po akong video niyan na sa bahay po talaga ng client namin tinatahi ang mga curtain, lalo na kapag po marami. Maselan po kasi at grabe po ang proseso, pinaplantsa pa namin. Hay naku mga boys na to, iniwan na talaga ako. Sabi ko kukunan ko ng clip pag akit ng hagdanan. Pag vlogger ka talaga, slash videographer ka pa, ay naku, talagang hahabulin mo tong mga to. At naghanap na nga kami ng magandang pwesto dito, pero sabi ko mainit dyan. Kaya sa kwarto na lang namin inilipat. Buti na nga lang po yung chiffon na kulay puti ay tinahi na kaagad namin doon pa lang sa bahay. Kaya pagdating dito ay yung mga talagang kortina po ang inasikaso namin. Para nga mas mapabilis ang trabaho ay bumili nga pala si Habi ng bagong plancha. Mas pang heavy duty po kasi ito kumpara doon sa dati namin ginagamit. May nakita nga pala kami bibingka malapit dito sa Dream House kaya ayan, merienda muna. At kinagabihan nga po ay mga eight na kami ng gabi natapos at eto na ang kanilang dream house.
Bale ito po yung harap. Harap din naman yung likod. Kaya nga medyo magastos tong bahay na to dahil parehas harap po yung bahay nila. Kalsada rin po kasi yung likod ng bahay kaya kailangan ganyan din talaga yung outcome. Halika, isasama ko na kayo sa loob at i-house tour ko na lang din kayo. At syempre, ipe-flex ko na rin sa inyo yung mga ginawa namin. Shout out kay Ma'am Dali na halos parehas po ang laki ng bahay nila. Yung ginawa po namin sa Alfonso na may swimming pool ang bahay sa likod. Halos ganito po yun.
Welcome home. Sure. <laughs> So, yun na yan, chillers. Tapos na po kami. And ang oras po ngayon ay seven thirty-five na ng gabi. Ito yung isa sa mga deliver po namin na nung maaga kami natapos dahil uh, konti lang naman yung kurtina na ikinabit po namin. Siyempre, shout out po kay engineer na sa mga gusto pong uh, magtanong, mag-inquire. So, si engineer na lang po ang kausapin ninyo. At dito sa bahay na to, ang nang- nakakatuwa kasi ang laki rin po ng pinto ng bahay. Unahin natin dito sa kanilang office. Kaso lang, sarado. Basta ito, ang part na to ay office po ito na pwedeng-pwede na rin maging kwarto dahil malaki po siya. At dito naman sa kabilang side, master's bedroom po ito dito sa baba. So lahat po ng mga blinds dito ay kami nagkabit. Yan. At ito naman po yung kanilang bed frame. So mapapansin niyo po walang mattress dito dahil sila po ang bibili ng mattress nila. Uh, German soft leather po yung ginamit namin sa kanilang mga bed frame. And syempre, hindi mawawala ang walk-in closet dito. Slash toilet. Ayan. Ang laki ng walk-in closet. At ito naman, hindi pa po tapos to. Ayan. Mapapansin niyo po, malaki yung bahay nila. Pero simple lang yung mga details. Kumpara po doon sa ginawa ni engineer, doon sa deliver po namin sa Alfonso na malaking bahay din po. Na halos ganito rin kalaki. Okay. So, depende naman po talaga yan sa nagpapagawa ng bahay. Kasi may mga tao na ayaw nila ng sobrang maliwanag, sobrang mailaw, ganyan. Okay, so dito naman tayo ngayon sa kanilang living room slash dining area. Pero ito, flash ko muna sa inyo. Sa pagkakaalam ko po, it, isa to sa mga old na gamit nila. Pero napakaganda chiller, solid wood. Ayan, so pinretouch na na may-ari at akmang-akma naman dito sa kanilang bagong greenhouse. At ito naman yung kanilang dining set. So, yung dining chairs lang po ang ginawa namin dito. At best seller po sa amin ito. Yung, yung mga ganitong klase ng <clears throat> uh, dining chairs. Kasi po, laban na laban to kahit gaano kalaking tao. Kahit, pero yung table po nila, sa pagkakaalam ko lang din, din po, eh, uh, dati na nila po itong lamesa. Pina-retouch lang din po ng may-ari.
Dito naman po tayo ngayon sa bar at isa ito sa mga gusto ko rin dito sa bahay nila. And then sa ilalim, maraming compartment. Dito, maraming pwedeng ilagay na alak dito. Actually, hindi pa po talaga tapos na tapos itong buong bahay. Hindi pa. Hanggang sa likod. Pero konting-konting-konti na lang, para pasensya niyo na lang. Okay? So, ito naman po yung dalawang upuan dito na high chairs. Ang kagandahan sa ganitong set chillers, akala mo lang malaking tingnan, pero hindi. Ganito po kasi ang babagay sa mga malalaki ang bahay. Dahil ko po sinasabi sa mga clients ko na uh, kapag malaki po ang bahay, huwag pabebe yung mga furnitures po ninyo kasi magmumukha pong nanghiram lang kayo ng gamit. Ang mga pabebe ng mga furnitures o meaning sobrang minimalist, mga pangkondo lang po yun. Pero pag ganito kalaki ang bahay, ito po talaga ang aakma. Kaso lang, hindi naman pwede na sobrang dami. Kasi magmumukha na talaga siyang bar sa K T V bar. Kaya dalawa lang nilagay namin dito at tinaasan nga din namin yung sandalan para po, uh, if ever na medyo naglalasing-lasing na, ganyan-ganyan, eh, safe na safe ang uupo dito. Hindi ko lang po alam kung nabuksan na lahat ng ilaw dito. Ang ganda ng kitchen nila, chiller. Shout out dun sa nakausap ko nung nakaraan. Naghahanap po siya ng bahay na malaki ang walk-in closet at malaki ang kitchen. Lalong-lalo na daw po yung countertop. At ito na nga yun, oh. Malaki po itong bahay na to, kaya malalaki rin po yung mga gamit na or mga high chairs na ginawa namin dito. So marami na po kaming ginawang ganito na may red, may blue, may brown. So ayan, binuksan namin yung ilaw. Hindi ko lang alam kung talagang lahat na yan. Anyway, ito nga po yung kanilang high chairs. Siyempre dito sa countertop, hindi mawawala yung mga drawers dyan sa ibaba. At marami na po akong vlog na ganyan. Simple lang din po kasi ang gusto ng may-ari ng bahay. Yan. Kaya ganyan po ang naging outcome. At punta naman tayo dito sa living room nila. Kung mapapansin nyo, chillers, dito lang po kami naglagay ng curtain. Dahil yun po ang gusto ng may-ari. Ang plano po talaga po dito, ipupull ko siya. Simula dito hanggang dito, pati po dito. Nakapull sana. Kaya lang, yun ang gusto po ng clients ko. Uh, kaya yun ang sinunod namin. Pero naging okay din naman yung outcome. Tapos ito naman, mga blinds na yan, kami po ang nagkabit niyan. Pero tingnan natin, malay mo bago ang isip ni ma'am na ipa-curtain na lang din po ito. Dahil from the front ng bahay po, pagpasok dito sa loob, Kung tutuusin mo talaga, mas maganda kung naka-curtain dito. Kaya lang kung sa mata naman ni Ma'am, eh, ito ang gusto niya, syempre siya po ang masusunod. So, ito naman yung kanilang couch. Eh, anyway nga pala, cheers, lahat po ng furniture na ginawa namin dito ay lahat po naka-leather po yan. Laban na laban sa stain. Ito naman yung kanilang couch. Sobrang laki niya. Nag-bestseller po ito sa amin. Elegant sofa with two pillows free and dalawang ottoman ang binigay ko dahil ang dami po nila in-order sa amin. At saka po apat na stool. Yan. So, nasa ma'am na lang po yan kung saan niya ilalagay itong mga free niya. Pwede rin naman yung sa mga rooms, sa taas. Isasama po po kayo doon. So, napakasimple lang. Tingnan niyo naman yung ilaw nila. Dito naman tayo ngayon sa kanilang T V console. Kadalasan nakikita po natin sa mga uh, wall panel na ganito ay kulay brown. Kaya lang sobrang ma-brown na kung yun ang ilalagay dito. Kaya mala, kaya malamang ito ang nilagay dito at nag-match naman. Ayan. So, ang ganda ng outcome nito. Sa mga magtatanong nito, chillers, madugo po ang presyo nito kapag ganito talaga ka, uh, yung quality na bibilhin ninyo. Kaya nga yung iba, mag-wallpaper na lang. Maraming mabibili sa Shopee. So, ito, may mga compartment po dito. Yan. Oy, nako. Gustong gusto yan ng mga ibang client ko, yung may mga house tour at pinapakita ko talaga yung buong details ng bahay. Pag andyan naman po kayo sa may sofa, ganito naman po yung outcome dito. Yan. So, dahil nga po, hindi nagtapat itong uh, ilaw dito sa taas dito, kaya ipapabago yata ni engineer itong ilaw na to. Iaatras po dito para makatapat po siya sa dining table. Silipin naman natin dito, chiller, sa likod. Very, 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 very light lang. Ha, kasi hindi pa rin dito tapos eh. Na, marami pang trabahong gagawin dito. Kaya sa totoo lang, itong bahay na to, magastos. Sobrang gastos kasi po, halos parehas ano eh, front yung bahay eh. Hindi katulad po ng ibang bahay na pader na lang. Eto hindi. May gate pa dyan, may parking. Next naman, punta tayo sa second floor. Okay, dito naman tayo ngayon sa second floor. Pero bago po tayo umakyat, dito sa right left side ko, may makikita kayo dito na storage. Ayan. At ang laki dito, ang dami pwedeng ilagay. Hanggang sa may ilalim ng hagdanan. Ayan, oh. Malamang dito may natutulog. Hmm.
Oh. Ang nakakatuwa pa dito kasi, hindi ka mauuntog. Ang dami pwede ilagay. So, chillers, ayan. Kaya share ko to sa inyo para kung nagpapagawa kayo ng bahay, huwag niyo sayangin. Ayan, no? Kasi marami bahay na hindi na napapakinabangan yung mga ganitong ano, area or part. Ayan. Dito na tayo ngayon sa second floor. At ito naman yung naging outcome ng curtain. Yan. Tapos na siya. Oh. Ba? At abangan niyo nga po pala, chillers, kasi may meron kayong mga i-ocular. Sana lang po ay matuloy. Shoutout po sa mga nag-inquire sa akin ng mga nakaraang linggo po na gusto nila magpakabit po ng curtain. So sana mapanood nyo rin po ito. Ayan. Magpalayan na kayo. Huwag na kayong patumpik-tumpik pa dahil aalalayan ko po kayo kasi kadalasan po sa nag-i-inquire sa amin, gusto naka-motorize. Lalo kapag ka matataas. So, pag-usapan po natin yan dahil hindi ko nire-recommend talaga ang motorized. Lalo't hindi naman po talaga kadalasan sinasara yung ganitong high ceiling. Ayan. Kadalasan po nakaganyan lang ang forma niyan. Kung isara nyo man yan once a week, once a month, hindi na kailangan. Kasi napakamahal po, chillers, na motorized. Ako nagsasabi sa inyo. And one to two months po yan bago dumating. So, diretso na tayo ngayon dito sa taas. Ayan. So, pagdating po dito sa taas, may tatlong kwarto dito, isa dito, isa dito, at isa po dito. Ito naman yung pinakang common toilet nila. Ayan. So, bago tayo pumasok sa mga room, meron dito po sa left side ninyo na curtain kami kinabit. Ayan. Ayan siya. Hmm. Tapos po dito, nagpalagay, naglagay kami ng coffee table. Bali, ganyan magiging forma niya. Ayan. So, ganyan siya. Sa coffee table naman, wala pa po kami nilagay dito. Sila ma'am na lang po ang uh, bahala kung magpapagawa po sila sa amin dahil hindi naman po urgent. Dahil dito, pag open nyo, makikita ang kubaw. Charot. So, ito na yung pinakang front po kasi ng bahay. Ayan. Tapos pwede sila maglagay ng halaman dito or marami pa pwede ilagay dito. And then po dito. Ayan, dito. Pwede dito maglagay ng malaking sofa. Pwede maglagay dito ng uh, console. Mga pinaglalagyan po ng mga picture frame, mga lucky charm, santo, mga ganun-ganon. And dito, maganda din maglagay ng malaking frame dito. Pero kung mabisitang tao sila, ma'am, pwede rin po dito ang sofa bed. So, nasa kanila naman yun. O kaya, ano, a sofa with pull out. So, punta tayo dito sa room naman naman nila. Ayan. Next, ito yung room. Ayan.
May mga blinds po dyan. At ito naman yung bed. Ganun din po kagaya sa baba. Leather din po yung ginamit namin. And may walk-in closet po dito. Ayan. Dahil nakausap namin si Sir kanina, ayaw din niya na makalat ng kwarto. Kaya, yan. So, halos same lang din po ito dun sa uh, isang room. Nakatapat niyan. Tapos, ito naman po yung walk-in closet. Yung pinaka-master bedroom naman dito sa second floor. Ito naman. Ay, wait lang. Sama ko na kayo konti dito. Very, very light lang. Ayan. So, ito yung toilet dito sa second floor. Ang laki din po. So, sa mga mag-i-inquire po sa bed kung magkano, depende po yan sa size. Depende sa materyales na gagamitin. At depende po sa design. So, kompleto na rin po dito. May mga blinds na din. At yan, may cabinet dito. At may toilet din po dito. Yan, ang laki din. Kaya lang ang tingin ko hindi pa po ito tapos dahil wala pa siyang salamin dito. Yan. Sigurado ako maglalagay pa sila ng salamin dito. Guys, kompleto na rin po ng blinds dyan. Ayan. At ang harap po niyan ay yung pinakang front din po ng bahay nila. Ang harap dito. Kaya kung ako nga mag-room, ito ang gusto ko. Dito sa second floor. Yun lang naman, chillers. And sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood. Maraming maraming salamat po sa tiwala, sa mga nagsusuporta po sa akin ng mga old clients ko, mga new clients ko. Maraming maraming salamat po sa mga kaibigan namin, kumpare. Walang sawa sa pagsuporta na kahit hindi namin nakakasama sa set, yung ibang mga workers ko, yung mga ibang nag-i-extend sa amin, eh, andyan talaga yung suporta sa post ko. Kaya sa mga gusto pong umorder, nasa screen lang po rin ang aming contact number. At sa price naman po, ibasa na lang dito sa aming mura pero hindi basura. Kaya subscribe ka na! Bye!